Yan, magandang umaga mga kataktika. At nakakuha tayo ng ito, yung mga retaso ng pechay Baguio at saka repolyo sa palengke. So yung mga ito, ayun, mga ganyan. Yan, sama natin sa pakain ng manok. And then yung hindi na po pwede, kasama naman natin sa ating ito. Naglagay tayo ng isang sako ngayon. Gagawin natin mga kataktika yung mga kitchen waste, lahat na nabubulok. Pinagbalatan ng mga gulay, ay ilalagay natin sa isang sako at gagawin din natin na pataba sa halaman. Yan. Yun ang gagawin natin paupo kasama ng chicken manure. So ito yung repolyo at saka pechay Baguio. Dadagdag natin sa pagkain ng ating alagang manok. Ayan. Hugasan muna natin mga kataktika, galing sa palengke. Saka, siyempre, may mga gamot sila nilalagay dyan. So, ito, pangatlong hugas na to. At yung tubig na pinaghugasan natin, ito hindi natin tatapon. Idilig natin sa mga tanim nating halaman. Yan. Pechay Baguio. Yan. Di ba tawag dito pechay? Pechay lang. Di ba pechay Baguio? Ito naman yung repolyo. Ayan o. Mga pinagtabasan ng repolyo. So, repolyo at saka pechay Baguio yung lalagay natin sa pagkain ng ating alagang manok ngayon. So, no cost ito mga kataktika kasi namalengke tayo. So, ano lang, naglambing lang tayo sa mga nagtitinda ng gulay. Na baka naman, pwede makahingi ng retaso ng mga gulay. Yan. Ito mga kataktika. Yan yung sasama natin sa pagkain ng ating alagang manok. Didilig natin sa halaman. Okay. Ito mga kataktika, kuhain natin ng maliliit. Parang panluto lang. At sasama natin sa mixture ng ating pagkain ng manok.
Yung pechay Baguio. Yan, sakto lang sa tukaan nila yan. Yan. Siyempre mga kataktika, ang walang yan. No cost ito mga kataktika kasi doon sa mga suki natin sa palengke, eh, hiningi lang natin itong gulay. Waste lang naman nila to eh. So, hiningi natin at kain sa ating alaga. Yung repolyo. Same thing din ang gagawin natin. Hiwain natin siya na ganyan. Dahil backyard lang operation natin, hiwa-hiwa lang. Pero kung malakihan na, machine na yan mga kataktika. Hiwain lang na sakto lang, na maliliit. Yan yung repolyo.
Bakit? Wala daw ako sa'yo.
Yan mga kataktika, ito na yung ating mga retaso ng repolyo at pechay Baguio. Ang mixture ng ating pagkain ng manok ngayong araw na ito. Yan. Pechay Baguio mga kataktika. O, yun yung repolyo. Yan yung nadagdag natin sa pagkain ng ating alagang manok. O, yung ating binabad na mais. Ayan. Bakit natin binababad ang mais? Kasi pagka malambot yung mais, mabilis mag-convert ng nutrients sa mga alagang manok. Kasi kung hindi siya malambot, okay naman yan. Kaya lang matagal nila ma-absorb yung nutrients.
Ito naman, yung gagawin natin na painom sa ating alaga manok. So yung extra, yung sapal niyan, sasama natin sa pagkain. Malunggay, the superfood. At ito rin ang ating kasama sa pag-alaga ng mga manok. Taktika, ito na yung ating malunggay extract. Malunggay extract, ang kapartner sa pagmamanok ni TacticProviderPh. Hindi na sekreto yan mga kataktika, kasi nasabi na natin. Sekreto hindi naman sinasabi. Pero ito, pinapakita natin para kayo ay magkaroon din ng idea ng pagmamanok. Kung pwede palang nasa bakuran lang ang mga kinakailangan, pagkain at inumin. Kapag ka nag-iba na ang kulay, ayan, pwede na yan. Ay, yan na oh. Nag-light green na. Okay, light green. And then itong sobra mga kataktika, dito. Pakainin natin yung ating mga alagang manok. Darak palay. Ayan. Darak mais. Bayo. And mix. Ito mga kataktika, for today, ang mixture ng ating pakain sa ating mga alagang manok, yung mga pechay bagyo, repolyo, mais. Binabad natin ang mais overnight, darak palay, darak mais. Naglagay tayo ng Bio 2. And then yung Sapal ng superfood, yung malunggay. Dahil yung extract ng malunggay, ito, sinama natin dito sa inumin ng ating alagang manok. O, tara mga taktika, pwede na to. Bigay na natin sa mga Tenasil, alisain. Tara. So, meron din tayo time. Okay. Doon sa kabila.
Yung henasil natin. Yan, so nilipat natin sila dito para magkaroon sila ng mas magandang espasyo. Yan, so nilagyan natin ng rooster na silky.
Hello, baby. Hello.
O, yan mga kataktika, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin ngayong araw na ito. At nagbigay tayo ng pagkain ng manok na mayroong pechay Baguio, repolyo, yung superfood, malunggay. Ayan, mais, darak mais, darak palay. At nagmix din tayo ng Bio 2. Don't forget to like, share, and subscribe. At sana ay kahit papano, nakapag-share tayo ng munting kaalaman na ating papakinabangan.